Nandini nga ho pala kami sa Kalokmoy dahil magaluto nga ho pala kami ng pininyahang manok. Ay, for the go! Tapos ho ay nilinisan ko na nga aring karne ng manok na binili ko sa bayan din sa lababo namin. At dahil nga ho pininyahang manok ang aking lutuin at rin na nga lang aking nabili kanina sa bayan. Alay, kadali-dali lang naman na lutuin eh. Pwedeng pwede nyo nga lutuan ng inyong mga mister, misis, galing sa trabaho. Aruy ah! Alam nyo gaho na ang madalas sa amin din sa luto sa karneng manok ay tinola at prito. At dahil nga madalas nga kami magluto ng prito at tinola ay kabisado na nga namin ang mga lahok noon, ano na yun, ah ah. Kaya naman naisip ko na magpininyahang manok at para nga maiba naman ang aming panlasa. Pero alam nyo gaho, nung mga bata pa kami, nung napasok kami ng elementary ay palaging garni nga ang aming baong ulam at ito nga lang inakain namin dahil nga hindi kami nakain ng gulay noon. Ang madalas man din ipabaon sa amin ni Mama noon ng elementary kami ay kanin at corned beef, hotdog, itlog, mga gayaan. Siyempre, yun lang inakain namin at hindi nga kami nakain ng gulay noon. At pagka nagbabaon nga kami ng gulay, hindi nga man lang namin malunok yung gulay, pati kanin hindi namin maubos. Ano na yun? Aroy ah! Alam nyo ba ho dati, nung napasok ako ng elementary, ay pag may mga kaklase ako, may mga nagagandang pencil case, may sariling tasahan, tapos yung mga bag nila, digulong, nabili pa sa S M, gayaan. Yun mga man din ang mga basihan ng mga nakakaangat-angat sa buhay dati. Sana all! So ayun ho, balik na ho tayo sa aking inagawa. Bale, naghiwa na nga ako ng sibuyas at bawang kanina, tapos nagsalang na nga ako ng kawali, tapos nagpainit ako ng kaunting mantika bago inilagay ko na nga yung aking kinayat na sibuyas at bawang. Ay di pagkainit nga ho ng mantika ay inilagay ko na nga yung ating karneng manok at iginisa ko na nga ho, at pagkagisa ko nga ho ay nilagay ko na nga yung pinakasabaw ng pinya. Pagkatapos ho ay nilagyan ko na nga ng mga pampalasa kagaya nga ho ng durog na paminta, magic sarap, kaunting tubig at inilagay ko na nga yung ating pinakapinya. At saka ho ay binubuan ko na nga ng isang latang gatas na evaporada. Baka ho nagtataka kayo kung bakit walang carrots at patatas at ibang mga gulay, ay di ay sinabi ko nga sa inyo hindi nga ako nakain ng gulay hanggang ngayon. Ano na yun? Aroy ah! Tapos ho, habang ako'y nakatambay din sa bahay at wala man ding inagawa ay naisipan ko nga na magtinda naman ng mga garning mga laruan at mga candy-candy. At naalala ko nga ho dati nung napasok ako ng elementary ay hindi ako nawawalan ng laruan sa bulsa pagkakauwi galing school at nabili nga ako doon sa labas ng school ng mga nagatinda doon. Kung ano-ano nga mga laruan at candy ang nabibili ko tuwing hapon pagkakauwi ng bahay. Pag ho ay nabigyan ako ni mama ng baon, limang piso gayaan ay hindi ko talaga inagastos, makabili lamang ng laruan doon sa labas ng school at ako'y tuwang-tuwa nga.
At yun nga ho, pagkakauwi ko nga sa bahay, galit na galit nga ho si mama kung ano-ano baga daw inapagbibili ko, hindi naman daw nakakabusog, ano na yun. Tapos so ay kadating laang ho ng aking in-order din sa TikTok na bumili nga pala ako nitong tripod na napakaganda. Kailangan ko rin nga pala ito sa pagbablog kagaya ng ginagawa ko ngayon. At saka ho ay nag-order din pala ako ng camping chair na pwede kong upuan kapag gusto kong magtampo sa mister ko, gayaan. Tapos so habang nakatambay nga ako din sa aking munting tindahan, ari naman batang ito ay wala nang ginawa kundi mangain ng mangain ng aking tinda. Ano na yun, wala pang buena mano. Ito nga palang batang ito ay aking inaanak sa binyag, kaya naman sa Pasko na lang mabawi si Ninang. Meron lang ganda si Ninang pero walang pera. Tapos ho nung hapon ay pumunta nga ulit ako sa bayan para nga bumili na rin banana cue para ako'y nagalihi. Huy, nagalihi! And fast forward nga kinabukasan ay sinamahan ko nga sa Ate Lea din sa may munisipyo para nga magpabunot din sa Denspa Dental Clinic. Dito nga lamang yan matatagpuan sa may gilid ng munisipyo, malapit sa may gilid ng center. At pagpasok ko nga ho din sa loob ay napakaganda naman talaga ng kanilang dental clinic. Sobrang babait din ng mga staff, lalo na si Doc. Kaya kung gusto nyo magpabunot ng ngipin ay meron dito, napakaganda at napakagaan lang ng kamay ni Doc, tapos napakamura pa. Tapos ho, pagkatapos nga ho namin magpabunot ay dumiretso nga kami dito sa may Mister Brusco. Sobrang masarap din ho ng mga milk tea dito, lalong-lalo na ho yung lagi kong inabili na Fra Premium, gayaan. Sobrang affordable din yung mga presyo. Dito nga lang yan matatagpuan sa may seven eleven Socorro, sa likod ng seven eleven ay doon yan na ho matatagpuan itong Mister Brusco. Meron na din pala silang mga snacks dito, kagaya na lamang ng mga burger with fries, hotdog with fries, gayaan. Tapos meron din mga dessert, kagaya na nga nitong mga cake. So ayun ho, balik ho nga pala tayo dito sa aking nalutong pininyahang manok, ay sa wakas ay naluto na rin. Hindi ko nga alam kung ito bagay pininyahang manok o pininyahang sopas. Ay anong dami pala ng aking pagkakasabaw din eh, ano na yun. Talagang amoy pala hango na rin, kay busog na. Ay joke lamang ho. Ay talagang iba pa rin yung ginutom dahil sa amoy. Aba, ay kayo kumuha na ng bahaw diyan at saluhan nyo nga ako din eh. At nang tayo ay sabay-sabay. Yan. So ayun na nga ho, update ko lamang ho kayo sa aking napagawang bahay din sa Kalokmoy. At ari na nga ho, buo na, may bubong na, gayaan. Kaunti na lamang at matatapos na. Hay, salamat. Dati nga ho, inaalala ko, pangarap na pangarap ko lamang magkaroon ng sariling bahay, ay sa wakas ngayon ay natupad na. Kaya nga ngayon ay sobrang binibless kami ni Lord dahil nga natupad na nga namin ang isa sa aming mga pangarap. Sabi nga nila na walang imposible kay Lord basta samahan mo lang ng dasal at pagpupursige sa buhay. And yun lamang muna for today's video. Salamat po sa inyong mga panonood. Bye!